Sapakin natin! Sapakin natin! Sapakin natin!
Alam mo kung lubak-lubak yung daan.
You tell me, bakit nga ba? You tell me, bakit nga ba?
Huwag kang mamamakyo.
Bakit nga ba?
I noticed this truck has been herding lanes without checking his surroundings like a dumbass. I decided to speed ahead. Notice how he doesn't use the freaking side mirror or signal light, like you're supposed to pay for it, like subscription.
Super good. Super good naman. Ayan, pick up! Sapakin natin! Sapakin natin! Sapakin natin! Sorry, ano?
Mamakyo ka.
Bakit nga ba?
Ha?
Bakit nga ba?
Bakit nga ba?
Bakit nga ba?
Alam mo kung lubak-lubak yung daan.
You tell me, bakit nga ba?
You tell me.
No, you tell me. You tell me.
Huwag kang mamamakyo.
Bakit nga ba? You tell me.
Ginagitgit nyo kasi
May side mirror ka, ako wala. Hindi ka gumagamit side mirror mo? Dumbass.
Huwag ka na.
Ikaw ang wag ganon. You use your side mirror. Bitch ass. Huwag mo akong pikon na. Huwag ganyan ka pa. Sira ulo.
Wala.
Kunin mo nga yung fucking plate number niyan.
Sorry po.
Mayos ka. Baragin ko yung pangit mong pick up. Bitch ass. Tang ina mo, bababaan mo pa ako, gago.
Hindi niya alam ba?
Oo. Kapag gaganunin, tarantado ang putang ina.
Relax, relax, relax.